Hello po mga katoto, ako nga po pala si Arpee at nandito kayo sa Arpee T V. Ngayon po ay uh, pag-uusapan natin yung apat na bagay na kailangan nyong uh, gawin or importanteng gawin pagdating nyo dito sa Canada. Kung isa ka sa mga nagbabalak pumunta ng Canada or paparating na dito sa Canada, malapit nang pumunta dito sa Canada, or kakadating mo pa lang pero wala ka pang ginagawang mga aksyon or mga bagay na kailangan mong gawin, pues itong pong video na ito ay para sa inyo. Una pong uh, bagay na kailangan nyong gawin pagdating nyo sa Canada, ang pinaka-importante po ay ang pagkuha ng S I N number or yung S I N na tinatawag nila, S I N number. Uh, makukuha nyo po yung S I N number na yon sa Service Canada. Sa buong Canada po, may Service Canada. Kailangan nyo pong pumunta doon para magkara- magkaroon kayo ng record at makakuha ng S I N number. Kasi yun po ang pinaka uh, number natin dito sa Canada. Kailangan na kailangan po yun kasi uh, lahat po ng mga documents na aasikasuhin nyo, kailangan nyo po ang S I N number. Ipapakita nyo po yun para um, ma-process ang mga papel ninyo. Ang uh, S I N number po ay napaka-importante kasi kung wala kang S I N number, hindi ka makakapag-proceed sa mga documents na kailangan mong uh, kuhanin, katulad ng driver license, katulad ng sa bangko, yan. Kailangan na kailangan po natin kuhanin yan dahil uh, isa yan sa mga requirements na kailangan natin kunin pagdating natin dito sa Canada. Ang pangalawa po ay ang health card. Uh, lahat po ng province dito sa Canada, meron pong tinatawag na health card. Iba-iba po ang tawag nila. Dito po sa Manitoba, ang tawag ay Manitoba Health Card. Sa Ontario naman po ay Ontario Health Card. Parang ganun po siya. Ang bakit kailangan natin ng health card? Ang health card po ay napaka-importante sa atin, lalong-lalo na sa ating kalusugan. Kasi dito po sa Canada, kung wala, wala pa po kayong idea, dito po sa Canada ay napakamahal ng pagpapa-check up or pagpapa-hospital. Kaya po, uh, privilege po sa atin na magkaroon ng health card kasi magagamit po natin ito sa pagpapa-check up natin kapag ka may karamdaman tayo or pupunta ka ng hospital, magpapa-x-ray or papa-check up or operasyon. Kahit na ano pong operasyon, covered po tayo ng health card. Napaka-importante po nito. At payo ko lang po sa inyo kung wala pa kayong health card or uh, bago pa lang kayo dito sa Canada at wala pa kayong health card, huwag po muna kayong masyadong uh, magbiyahe ng malalayo, lalo na kapag winter. Kasi delikado po ang panahon, tapos wala pa po kayong health card, pag po na-aksidente or may masamang mangyari, malaki po ang babayaran sa hospital kapag wala pong health card. Yun po. Uh, bakit ko po nasabi na libre or magagamit natin ng health card sa operasyon? Kasi po ang uh, si Commander, naoperahan po siya, tapos wala po kaming binayaran na kahit singko sa hospital kasi nagamit po namin yung health card ng asawa ko. Uh, yun po ang kinagandahan ng may health card dito. Kung wala pong health card, malaki po ang babayaran. Kaya po, uh, isinama ko po ito sa mga list ng mga importanteng uh, gagawin or kukuhanin pagdating dito sa Canada. Hindi ka po makakakuha ng health card kung wala kang S I N number. Una po, S I N number ang kukuhanin. Pangalawa, health card. Ang pangatlo po ay ang cellphone or number. Baka magtatanong kayo o magtataka kayo, bakit cellphone ang importanteng kuhanin dito or number? Importante po ang number dito sa Canada. Kasi po pagkuha mo ng number, nakapangalan na po sa iyo yun. Hindi po katulad sa Pilipinas na pwede kang kumuha ng maraming number. Dito po iisa lang. Lahat ng mga transaction mo, iisa lang ang number na pwede mong gamitin. Kasi yun ang nakapangalan sa iyo. Lahat po ng uh, papers na kailangan mong kuhanin, ay kailangan po ang number. Katulad po ng uh, health card, kailangan mo po na ibigay ang number mo doon para may contact sila. Kapag ka po kukuha kayo ng uh, lisensya, kailangan nyo din po ng number para, o yung cellphone number para ma-process nila ang iyong uh, driver license. Pang-apat po na importanteng uh, documents na kailangan nyo or bagay na kailangan nyong kuhanin dito sa Canada ay ang bank account or debit or credit card. Bakit po kailangan natin yung debit or credit card dito sa Canada? Una po ay kailangan po natin ang debit or credit card sa pagta-transaction po, lalo na sa ang debit card may bibigay nyo sa inyong employer para doon i-deposit ang inyong sahod. Tapos, ang credit card, bakit isinuggest ko na kailangan mong kumuha ng credit card? Kasi, kailangan mo ng, uh, kailangan mo ng credit history dito sa Canada para pagkatiwalaan ka ng Canada. Para sa mga pag-loan mo ng sasakyan, pag-loan mo ng uh, bahay, pag-loan mo ng kahit na ano, kailangan mo po ng uh, credit history. Kaya ang sinasuggest ko po, kailangan mo pong gumamit ng credit card kasi napaka-importante po nito. Pero hindi lang po ang paggamit ang dapat nating asikasuhin or ang dapat nating uh, isipin. Kailangan din po siyempre nating bayaran ang mga utang natin. Example, kung gusto mong magkaroon ng good credit history, kailangan mong gamitin ang iyong credit card. Pagkatapos mong gamitin yung credit card, bayaran mo rin agad para magkaroon ka lang ng credit history na matitrace nila doon na uh, on time ka na magbaba, nagbabayad ng uh, credit card mo. Magkakaroon ka ng magandang credit history para pagka balak mo na pong kumuha ng sasakyan at bahay, makikita po nila ang credit history mo ay maganda at madali ka po nilang aaprobahan, lalong-lalo na kapag meron ka pang trabaho at meron ka pang uh, magandang credit history. Yan po. Ito po ay, yun po yung apat na bagay na kailangan natin gawin o kailangan natin asikasuhin pagdating natin dito sa Canada. Ulitin ko po. Ang una ay ang S I N number or yung S I N number, Social Insurance Number. Makukuha po yun sa Service Canada.
Pangalawa po ay ang health card. Importante po yon para sa ating kalusugan, para malibre tayo sa hospital. Pang- pangatlo, ang cellphone or yung number kasi po gagamitin natin yon sa lahat ng transaksyon natin. At pang-apat, ang bangko at credit card. Magagamit po natin yon ang uh, credit history sa pagkuha ng bahay at sasakyan. Sana po may natutunan po kayo dito sa video na to. Kung uh, bago ka pa lang dito sa channel ko, please click the uh, subscribe button at notification bell para ma-update pa po kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat po. Ingat!